Binless din tayo ng langit. Mukhang nahuli kayo. Nagsasalita na ako. <laughs> Binless din po tayo ng langit, kaya ito po ang araw na ito ay uh, napaka makabuluhan. Ito po ay uh, pag-start ng ating uh, campaign period. Ano po? Ako ay unang-una na, siyempre, nagpapasalamat po ako sa Lapian, sa pamumuno ng ating uh, gagawing Mayor L A Ruanto. At uh, sa kanyang katuwang, kay Vice Mayor Brother Manny America. At sa bumubuo po ng uh, Lapian, atin pong uh, tulungan ang lahat at bigyan po natin, magkaisa po tayo, bigyan po natin ng maliwanag at maunlad na hinaharap ang bayan ng Infanta. Ari po ba ngayon? At ako rin po naman ay uh, nakikiusap at uh, uh, buong pagpapakumbaba na nag-aapila po sa inyo lahat. Ako po ay uh, samahan ninyo sa ating laban. Sabi ko po yung laban natin sapagkat ang laban ko po sa bukal, ito po ay laban ng bawat isa, laban po ng bayan ng Infanta. Ang ating pong uh, mga katunggali ay mga kilalang mga personalidad, kilalang mga politiko, at sila ay nagbuhat pa sa mas malalaking bayan at lungsod. At uh, ako nga po ay kailangan lamang ng inyong suporta at sana po huwag ninyo akong iwanan. Makakaasa po kaya ako? Nang sa ganoon po, sa pagbibigay natin na mas maliwanag na hinaharap sa ating bayan, sa pamamagitan po ng Lapian, sa pamumuno ng ating Mayor L A Ruanto, meron din po tayong tinig at boses sa Sangguniang Panlalawigan. Matagal na po panahon na tayo ay kinukulang sa tinig ng sa Sangguniang Panlalawigan. Kaya po, marami po dito sa atin sa Reyna area ang mga barangay, ang problema ay hindi po nasusolusyonan o natutugunan sapagkat hindi po nila alam kung papaano dadalhin sa Sangguniang Panlalawigan. Kaya ta, muli po, gusto po ninyong magkaroon tayo ng bukal na nanggaling dito mismo sa ating lugar? Abay, ako'y tulungan ninyo pagka ganoon.
At uh, umasa po kayo sa lapian po ni Mayor L A. Ruanto, ni Vice Mayor Manny, uh, Brother Manny America, Konsihal Kiko, Konsihal Tim, Konsihal Ome, Konsihal Liza, Konsihal Cap John, Konsihal uh, Sherwin, Konsihal Junjun. Ihatid po natin at bigyan po natin ang Infanta ng bagong liwayway at uh, ma- ma- maunlad na hinaharap. At ganoon din po, hindi hindi po kayo magsisisi. Maraming salamat po, mga kababayan. Ito po ay panimula ng uh, isang pagpupunyagi na alam po namin hindi hindi ninyo kami iiwanan. Maraming po salamat sa inyo.
One, two,